Yan. So good morning, good morning mga kabady. Pagising natin, pag-open natin ng ginawa nating low cost na incubator. Ayan. Nagpipisaan na yung iba. Ayan, kita nyo yung crack. Ayan. Bali nakakita na ako ng apat. Ito pa. Tapos ito, itong magkatabing to. So, mamonitor lang natin. Baka may sumunod pa mamaya. So, update ko ulit kayo mamaya mga kabady. Yan, so update mga kabady sa ating egg incubator. Yan, so success yung low cost na egg incubator natin. As you can see, may napipisa na, ay may napisa na, then may napipisa pa. Yan, so nagka-crack pa lang yung mga iba. Ito kanina yung una, pero nahuli pa siya, nauna pa tong isa. Yan, so mamaya ulit, update ko ulit kayo kung ano yung, kung ilan na yung mapipisa. Yan, so good morning ulit mga kabady. Second day ng ating hatching day. Yan. Marami pa rin napipisa. Ito, kakalabas lang sa itlog kabady. Then update ko rin pala kayo dito sa pinalitan ko. Yan, nung unang video, ang nakalagay dyan is incandescent bulb, pero napunde. Napunde sila ng napunde. Bali tatlong incandescent bulb yung ginamit ko nung una. Napundi lahat. So nag-decide ako na umorder ulit sa Shopee ng ito, ceramic bulb heater. So mas maganda to, hindi na mapupundi, then ang bilis niyang uminit. Tapos tagal niya ring lumamig kasi ceramic to, hanggang ngayon mainit pa. Kaka-shutdown lang. Tapos yan na yung mga second day na hatch. Yan. Marami pa na nag-hatch. Yung mga nasa ilera na yan. Ewan ko lang yung kulay puti na yun kung ma-hatch ba yun. Then, yung mga ibang sisiw nandito. Yan sila, natutulog sila. Comfortable na comfortable sila. Meron din ceramic heater. Yan.
Bali, meron na tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dito. Then, 11, 12, 13, 14 nang na-hatch. Yan. Umandar ulit yung ating heater. Ay, yung, oo. Yan. So, 50 na sila. Then, may 1, 2, 3 na ma-hatch pa ulit. Yan. So, abang-abang lang mga kabady kung ilan yung magiging total ng ating mga hatch na chicken, ay na sisiw. At so far, itong ating low cost na incubator ay successful. Katulong ng ating isang incubator na galing Shopee. Yan. So, next time, pagka nakaluwag-luwag, gagawa tayo ng plywood na siguro. Mas malaki, yung mas maraming capacity kasi yung ating Rhode Island na red na breeder, eh, dire-diretso talaga silang nangingitlog. Everyday, may tatlo akong nakukuha. Then meron pa akong hindi nilalagay na itlog sa incubator, iniipon ko. After 2 day, 3 days, 4 days, ganon. Then maglo-load ulit ako. Yan, so mga kabady, ayan, gusto ko lang i-share na success yung ating ginawang low cost na incubator. Yan. Ganyan lang siya mga kabady. Yan. So mga kabady, kung nagustuhan mo tong video na to, please do like, share, subscribe na din, and pakihit na din po yung notification bell kung gusto mo po ng mga ganitong video at maging updated po sa channel natin. Yan. Maraming maraming salamat.